Simpleng adobo pero mas pasasarapin ko dahil tonight ay magluluto ako ng adobo sa gata.
Gusto
Gusto mo bang malaman kung gaano kasarap ang aking adobo sa gata? Tara dito sa aking kusina. Meron ako ditong mga paa ng manok pero bago ang lahat ay huhugasan ko muna ito. Paghihiwain ko sa dalawa at tatanggalin ko ang mga natirang balahibo dahil ito ang pinakaayaw nating mahalo sa ating niluluto, di ba? At nung matapos ko ngang i-ready itong aking mga manok, ngayon naman ay maghiwa-hiwa na ako nitong aking mga panggisa. Walang iba kundi ang aking bawang at pati na rin ang sibuyas. At ngayon naman ay uumpisahan ko nang i-brown itong aking mga manok. Sa pagbabrown itong aking mga manok, as usual, ay gagamit ako dito ng high heat. Iba-brown ko muna itong aking chicken dahil unang-una gusto kong mawala muna ang lansa nito. Pangalawa naman ay gusto kong maging kaaya-aya at appetizing itong dish na lulutuin ko. And also, binabrown ko ito para mas lumabas ang katas nitong chicken at maging masarap ang lulutuin kong adobo sa gata. And after kong i-brown itong aking mga manok, ngayon naman ay mag-uumpisa na ako sa paggisa nitong aking bawang at pati na rin itong aking sibuyas. I sprinkled a little bit of salt and pepper at gagamit din ako dito ng ginger at dahon ng laurel. At nung maging aromatic na nga itong aking mga spices, ay ilalagay ko na dito at igigisa ko ng mga two minutes ang aking brown chicken. At para mas malasa talaga, naglagay ako dito ng chicken stock. Naglalagay ako dito ng soy sauce, a little tiny bit more of salt and pepper, at konting tubig. Pakukuluan ko lang ito ng mga thirty minutes at habang nagpapakulo ako dito, ay nagluto naman ako nitong aking rice na siya talagang perfect sa aking adobo sa gata. And also, maglalagay din ako dito ng nilagang itlog. And after thirty minutes na pagpapakulo ko dito sa aking manok, ay maglalagay na ako dito ng green chili. Tatakpan ko lang ng mga dalawang minuto. Ngayon naman ay ilalagay ko na itong aking suka na sinamak, half can ng aking coconut milk, at dahil kumpleto na ang mga sangkap na nailagay ko dito sa aking adobong gata, ay mas lalong sumasarap ang amoy dito sa aking kusina at ginugusto ko nang tikman itong aking adobo. Pero dahil hindi pa ito luto, ay pakukuluan ko ito ng mga another fifteen minutes. Ang adobo ang pinakasimple na niluluto nating ulam na mga Pilipino, pero isa sa pinakamasarap pero pasok sa budget at buong pamilya na ang makakakain dahil sarsa pa lang ay ulam na. And after forty-five minutes na pagluluto ko dito sa aking manok, ay heto na siya, luto na ang aking adobo sa gata na may nilagang itlog na siya talagang perfect na paparisan ko sa mainit na kanin at sigurado ako na mapaparami na naman ang kain ko neto at ng buong pamilya ko. Kaya ano pang inaantay mo? Gumawa ka na rin neto. Simple, Masarap at pasok sa budget mo. Matanong kita ngayon, makakailang extra rice ka kaya dito? Or baka naman mamaya unlimited rice pa, beshi? Pero extra rice or unlimited rice man yan, the choice is yours. And guys, that's all my cookingvlog for today. Thank you, thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!